Gusto ko lang ibahagi ang naging karanasan namin noon sa Kaybiang Tunnel. Birthday kasi ng pinsan ko. Kaya ang plano talaga, maghanap kami ng lugar para mag-celebrate. Yung tipong may pool o kaya naman ay malapit sa dagat. Dahil medyo malapit lang kami sa tunnel, naisipan naming daanan muna ito. Ito yung unang beses naming lahat na makakarating doon. Papadilim na, siguro mga alas sais y medya na ng gabi noong papunta kami nang tuluyan kaming makarating sa bukana ng tunnel. Gabi na talaga, mga alas siyete na ata yun. At ang dilim sa paligid, grabe. Nakasakay nga pala kami sa isang jeep noon. Family outing kasi. Bago kami pumasok, may mga nakasabay kaming rider na nagsabi, mas mabuti raw kung magbubusina kami. Kaya ayun, si Papa, bumusina habang tinatahak namin ang loob ng tunnel, pati na rin yung ibang mga motorista na kasabay namin. Pagkalagpas namin sa tunnel, sa una, parang okay pa naman ang lahat. Nagpatuloy kami sa daan kasi may mga nagsabi na may mga resort daw sa bandang yon. Nang makarating kami sa isang lugar na may mga resort, may mga lumapit agad sa amin, mga tila may-ari o tagapamahala. Maayos pa naman ang usapan namin sa simula. Tinatanong namin kung okay ba yung lugar, kung safe ba, pero bigla na lang, nag-iba ang ihip ng hangin. Hindi ko alam kung bakit, pero biglang lumakas ang alon ng dagat. Yung resort pa naman na napagtanungan namin, kailangan pa raw sumakay ng bangka para marating kasi nasa kabilang isla pa. Dahil marami kaming kasamang bata, nagdesisyon ang mga tita ko na huwag na lang tumuloy. Masyado raw delikado. Baka kung ano pa ang mangyari sa amin dahil sa lakas ng alon. Kaya umalis kami doon. Pabalik na sana kami papunta ulit sa tunnel nang may makita kaming isa pang resort. Hindi ko na matandaan ang pangalan, pero ang naalala ko, pababa yung daan papunta roon, parang hagdan na sobrang tarik. Naisip ng mga tita ko na doon na lang kami sumubok. Ayun, nakausap naman yung namamahala. Nang magkaunawaan, sinimulan na naming ibaba ang mga gamit namin. Kasagsagan ng pagpasok namin sa resort, biglang natapon yung isang malaking container namin na punong-puno ng ulam. Adobo pa naman yun.
Tapos, may napansin akong isang itim na aso. Ewan ko ba, pero iba talaga yung pakiramdam ko sa asong yon. Parang ang creepy. Nagsimula na akong makaramdam ng kaba. Lalo pat noong paalis kami doon sa unang resort na pinuntahan namin. Ang sasama ng tingin sa amin ng mga matatandang nakita namin doon. Parang ang lagkit na mga titig nila, nakakakilabot. So ayun nga, balik tayo doon sa natapong ulam. Sayang, pero itinuloy pa rin namin ang pag-aayos ng gamit. Siguro mga kalahating oras pa lang kami roon, pero lalo pang lumakas ang alon. Yung resort kasi, may maliit siyang pool. Tapos katabi niya mismo yung dagat na puro bato. Walang buhangin, diretso bato agad. Delikado talaga para sa mga bata. Tapos medyo madilim pa yung paligid. Kaya nagdesisyon na naman ang mga tita ko na umalis na lang ulit kami. At doon na talaga nagsimula ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Pag-alis namin sa pangalawang resort na yon, nagsimula nang maging kakaiba ang lahat. Isa akong atleta, sanay ako sa mga leg exercise, kaya ang pag-akyat sa hagdan, dapat balewala lang sa akin. Pero nung mga sandaling yon, habang paakyat kami sa sobrang tarik na hagdan, ang bigat-bigat ng pakiramdam ko. Para bang may humihila sa akin pababa. Habang nahihirapan akong umakyat, bigla namang nahilo ang ate ko. Grabe, yung hagdan. Sobrang tarik talaga, para kang tumitingala sa langit. Halos parang umaakyat ka sa isang mahabang hagdanan ng bumbero. Nakaakyat naman kami, pero hingal na hingal kaming lahat. Dahil sa pagod at uhaw, nagdesisyon kaming bumili ng malamig na tubig. At eto, hindi ako nagsisinungaling. Paghawak namin sa bote ng tubig, malamig siya. Pero nung inumin na namin, hindi pala siya malamig. Parang normal na tubig lang. Sa una, hindi namin masyadong pinansin kasi sobrang uhaw na uhaw kami dahil sa pag-akyat. Ang alam ko, parang isang daang hakbang ata ang pangalan ng resort. O baka ganun talaga karami yung baitang ng hagdan. Umalis na kami sa lugar na yon. Pabalik na kami para lumabas ng Kaybiang Tunnel. At grabe, ang dilim-dilim ng daan pabalik. Yung mga nakaabot na ng gabi sa kaloob-looban ng tunnel, alam na alam nyo kung gaano kadilim doon. Kinailangan pa namin ng karagdagang ilaw sa harap at likod ng jeep namin kasi hindi sapat yung headlight. Tumulong pa yung apat kong tito. Ginamit nila yung mga motor nila para magbigay ng dagdag na liwanag sa daan, kapwa sa harap at sa likuran namin.
Sa una, akala namin okay na ang lahat. Hanggang sa may parang disgrasyang nangyari. May isang puting kotse na tila nakabangga ng tricycle ng mga taga roon. Agad kaming huminto para sana magbigay ng tulong. Pero yung nakabangga raw, dire-diretso lang sa pag-andar. Hinabol agad ng mga tito ko yung kotse. Medyo mahaba ang naging habulan, pero sa huli, naabutan din nila. Ang sabi raw ng may-ari ng kotse, wala siyang nabangga at kung meron man, siguradong malalaman niya. At higit sa lahat, walang kahit isang gasgas yung puting kotse niya. Pero malinaw naming nakita, malala yung pagkakabangga. Napasigaw pa nga ako sa sobrang kaba kasi kitang-kita ko kung paano tumilapon yung tricycle ng mga lokal. Mabuti na lang, walang nasaktan sa kanila kasi sa may damuhan sila bumagsak. Pagkatapos nun, umalis na rin kami. Sabi ni Mama, mukhang okay naman daw yung mga taga roon. Pero habang nasa daan kami, biglang pumasok sa isip namin yung sinabi ng driver na wala siyang nabangga. At yung sabi ng tito ko na walang gasgas yung kotse. Doon na kami nagsimulang mangilabot. Napaisip kami, paano kung guni-guni lang namin yun? O baka naman multo na yon na nagpaparamdam o nantitrip sa amin. Sobrang natakot kami nun. Hanggang sa napadasal na kaming lahat sa loob ng jeep. Dasal talaga, taimtim. Mga bandang alas nuwebe na ng gabi kami nakalabas ng tunnel. Gaya ng ginawa namin kanina, nagbusina ulit kami paglabas. Pagkatapos, dumiretso na kami sa isang resort sa Cavite. At dito na nangyari yung isa sa mga pinaka nakakatakot at traumatizing na karanasan na hinding-hindi ko malilimutan sa buong buhay ko. Mga trenta minutos pa lang kaming nakasettle sa resort. Siguro mga alas diyes na ng gabi yon. Nagsasaya pa kami nang bigla na lang yung isa kong pinsan na babae nagsuka ng dugo. Oo, dugo talaga yung isinuka niya. Sobrang nakakatroma yung pangyayari kasi sunod-sunod na yung mga problemang sumasalubong sa amin. Naalala ko pa, noong papunta pa lang kami sa Kaybiang Tunnel kaninang hapon, may naaksidente ng Grab driver, nabali raw yung paa. Tapos, yung pinsan ko, pagkatapos niyang magsuka ng dugo, bigla siyang nagsalita ng um ano-anong mga salita na hindi namin maintindihan. Tirik na tirik pa yung mga mata niya. Para talaga siyang sinasapian. Hindi ako yung tipo na basta-basta naniniwala sa mga ganoong bagay.
Pero may mga kwento na rin kasi tungkol sa kanya at sa mga supernatural na pangyayari, lalo na sa side ng lola ko na taga Masbate. Ewan ko kung pamilyar kayo sa Masbate, pero yung lola ko raw doon, parang may kakaibang kakayahan o kaalaman. Na pala, yung lola na tinutukoy ko ay nanay ng nanay ko, na stepmom ko lang. Kaya hindi kami magkadugo at wala kaming masyadong alam tungkol sa mga ganitong bagay sa pamilya nila. Hindi ako nag-i-exaggerate, pero ganoon talaga yung naging reaksyon at takot ko nung mga oras na yon. Kasabay ng mga pangyayaring yon, nagbabanlaw naman yung isa kong tito sa banyo ng resort. Yung banyo na yon para sa mga lalaki, at yung disenyo niya, bukas yung taas, walang bubong. At katapat mismo ng banyo, puro matataas na puno ng niyog. Dahil nga sa mga sunod-sunod na kakatwang pangyayari, bigla na lang tumakbo yung tito ko papalapit sa amin galing sa C R. Hubad. As in, kitang-kita yung ari niya. May bumato raw kasi sa kanya ng bato galing sa labas, doon sa direksyon ng mga puno ng niyog. Ganito kasi yung itsura nun. Yung pasukan ng C R, may bubong. Pero pagpasok mo sa area ng mga shower, bukas na yung itaas, kitang-kita na yung mga puno. At doon daw galing yung ibinato sa kanya. Siyempre, naniwala kami sa kanya. Sino ba namang matinong tao ang tatakbo palabas ng banyo ng hubot-hubad kung hindi totoo yung sinasabi niya, di ba? May maliit pa siyang pasa sa noo. Hindi ko alam kung may nang trip lang ba talaga o kung ano yung nangyari. Basta, pagkatapos ng lahat ng yon, naging okay naman yung pinsan ko. Pero hindi siya makagalaw. Ang sabi ng lola ko, magpahinga lang daw muna siya. Kaya imbes na mag-enjoy kami sa beach, nauwi kami sa pagbabantay sa kanya. Pero ganun talaga siguro. Grabe nga ang iyak ng mga kapatid at iba ko pang pinsan noon dahil sa takot at pag-aalala. Si Papa naman, todo patugtog ng mga religious song sa sasakyan. Ang trippy, ang weird talaga ng mga pangyayari. Pero sa kabila ng lahat ng yon, nakauwi naman kami ng ligtas. Nagdasal lang kami ng taimtim para mapaalis yung mga negatibong enerhiya na tila sumunod sa amin.